Welcome to Sai Kung Public Pier. Nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat at nakikita natin yung mga ilaw-ilaw sa dagat. Nagre-reflect po yan sa tubig. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda po dito. So kung may time po kayo, pasyal po kayo dito sa aming lugar. At dito naman sa side na to, may malaking ferry. Yan po yung nagsusundo ng mga naglalaro ng golf course. So ikot pa po tayo sa ibang lugar para maipasilip ko sa inyo yung mga tanawin dito sa Sai Kung. So punta tayo doon sa bandaron. Lakad tayo. At dahil gabi na po, nandito na yung mga bangka nila na pang business. Yan po yung mga bangkang sinasakyan ng mga pumupunta sa ibang oh, island. So, ang ganda-ganda po ng lokasyon dito. May mga ibang naglalakad-lakad pa dyan sa tulay. At punta tayo doon. Doon tayo pupunta sa tulay na yan. Ang haba, no? So, dito muna ako mag-iikot-ikot dahil ang ganda ng lokasyon ko. So, isi-share ko po yung aking mga nakikita dito sa gilid ng Sai Kung Public Pier. So, let's go there! Sa gilid ng dagat, mayroon pong restaurant dito. Maraming kumakain, mga western, incheck. So, ikot po tayo. At eto po yung sinasabi kong tulay na unang ipinakita ko na sa video. So, punta po tayo sa dulo. Yan, lakad tayo. Dalawa po yung tulawin na to. Ito yung mas mahaba. Tapos, mayroon pang isang tulay doon. Yun po yung mas maiksi. Yan. Makikita niyo po yung tulay doon. Mas maiksi po yung tulay na yun. Mamaya papasyalan din natin yun para makita nyo. So, tuloy tayo dito. May mga naglalakad-lakad din, katulad ko. Yan, sana all, magkahawak kamay. Yan, si Lolo, si Lola, nagdi-date. Pero yung nagbibideo, mag-isa lang niya. <laughs> Ang kasama niyang kausap, yung cellphone niya, o di ba? May kausap pa rin ako, kaya lang hindi siya sumasagot. So, ito po yung mahabang mahabang tulay dito sa Sai Kung Public Pier. Yan, na marami pa ring taong naglalakad kasi ang bango po dito, amoy na amoy mo yung uh, hangin na maalat. Yan.
Yan, maraming naglalakad-lakad na magkahawak kamay. Dalawa sila. Yung mga iba, nag-iisa, katulad ko. Pero hindi ako naboboring kasi may kadaldalan ako. Ito yung sinasabi kong maliit na tulay. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda, ang bongga-bongga po, no? Pasyal na po kayo dito. Sa araw, naku, sobrang crowded ang tao dito kasi ang daming island ng Sai Kung. So, ang dami-dami pong gustong mag-adventure dito sa lugar namin. So, pagmasdan muna natin yung tanawin dyan kasi nagagandahan ako sa, uh, ilaw sa tubig. Yung reflection ng ilaw sa tubig, di ba? Ang ganda-ganda. Yan. Ganda ng Sai Kung, di nakakasawa. Ito po yung night view ng Sai Kung. Ang makikita mo na lang yung mga ilaw, wala nang maraming tao. Pero pag araw, naku, Diyos ko, ang daming tao dito at saka ang daming ferry. Paroon pa rito ang ferry. So, yan, tuloy tayo ulit doon. Di na tayo nakarating doon sa dulo. Oh, dito naman sa bandang kaliwa, di ba, ang bongga ng tanawin dito. Nakikita nyo yung malaking ferry na yan? Yan po yung sumusundo ng mga naglalaro ng golf course sa ibang island. Oh, pag sumakay ka po dyan, kailangan magpabook ka. Hindi pwedeng punta ka lang dyan, sasakay, ganun. Dapat nakapagpabook ka. Pwede pong bumisita doon, pero kailangan mong mag-booking. So, dito po lagi akong tumatambay. Tingnan nyo naman, ang bongga-bongga po talaga ng Sai Kung Waterfront. Ito po yung tinatawag nilang Sai Kung Waterfront. At balik na tayo. Doon tayo sa kabilang tulay. Dito naman banda, nakikita na natin yung mga nakaparadang mga bangka. Ayan, yan po yung pinangbibusiness nila dito, hanap buhay nila. So yan po yung mga pangunahing hanap buhay nila dito sa Sai Kung Public Pier. Kailangan mayroon kang yate, bangka, para mayroon kang business. Yan, ang ganda-ganda ng restaurant, no? Maliwanag. So, ikot po tayo doon. Yan, marami ring taong naglalakad kagaya ko. So, hindi po nakakatakot ang Sai Kung Public Pier dito sa Sai Kung District kasi marami pa ring taong naglalakad. So, tuloy-tuloy po tayo ng paglalakad hanggang doon sa mga restaurant.
At dito naman po banda, may magandang display. Yan, nakikita natin. Oh, kasi Mooncake Festival na po, kaya mayroon ng magandang display. Lapit po tayo doon. Ayan po, nakikita natin, may mga taong nagpipictorial. At makipictorial din tayo. So, let's go there. O, di ba? Bongga. Ayan, nakikita natin may isdang naka-display at saka yung dahon ng, ano tawag dyan? Water lily. So, ang ganda-ganda po talaga dito. Pasyal na kayo dito. O, di ba? Ang bongga. O, ang dami-dami, may mga bangka rin dito. Yan. O, di ba? Social. O, ang ganda po ng Sai Kung Waterfront. So, pasyal na po kayo dito pag holiday. Yan, di ba? Ang bongga. O, di ba? Social. O, sige, sige. Oh, na-meet ko si Caredea. Aalis na siya kasi aalis na siya. Ala, aalis na yung bus niya. Bye! Bilis! Ayun po yung Sai Kung Bus Station. Diyan po lahat nakapun-, nakaparada yung mga bus namin dito na malalaki. So, balikan po natin yung magandang display dito sa Sai Kung Waterfront. Yan, ikot pa tayo sa kabila. Marami ring nag-iikot at dito tingnan nyo naman ang ganda-ganda ng display. Oh, dahil, uh, Mooncake Festival nila, ayan, binonggahan talaga nila yung pathway dito. Oh, di ba ang ganda? Lakad tayo. Tan tan taran! Ganda dito. Pasyal lang po kayo dito sa sa aming lugar. Dito lamang po yan sa Sai Kung. Maraming bus na pumupunta dito, kaya lang walang M T R. So, puro bus po yung sakayan dito. So, ikot pa tayo sa ibang lugar. Ang ganda po talaga ng dekorasyon. Grabe, wala akong taga-picture. Lumayas ni si Caredea. So, ikot na tayo sa ibang lugar. Balikan na lang natin ito ng ibang araw. Siyempre, matatagpuan lamang ito sa Sai Kung Waterfront. O, di ba? Ang ganda ng dekorasyon dito at ang ganda ng waterfront doon sa may seaside. So, balik tayo doon. Maglalakad-lakad tayo ulit doon.
At may parating na bus. Ipapakita ko sa inyo yung klase ng bus dito sa Hong Kong. So ayan po yung bus dito sa aming lugar. Ayan, double decker bus. Yan po yung tawag nila dito. So eto po yung istasyon ng Sai Kung. Yan, ganda no? Ganda ng ilaw. Ganda ng lightning ng ilaw, kulay orange. So, punta tayo sa ibang lugar. So, eto po yung sinasabi kong pangalawang tulay na maiksi. So, ayan na po yung tulay dito sa Sai Kung Public Pier. So, ikot tayo doon. Punta tayo sa dulo. Yan, wala nang tao. Ay, may pakonti-konti, pa isa-isa. Yan, pero hindi na tayo pupunta sa dulo. Papakita ko na lang yung mga tanawin na aking nakikita dito. So, eto po yung aking natatanaw dito sa bandang kanan. Yung may malakas na ilaw na yan, restaurant po yan. At mamaya papasilip ko sa inyo. So, na, yung nakikita natin dito, yung mga nakaparadang mga ferry. O, ang dami no. O, nakikita nyo, ang daming ferry doon. At ayan po yung pinuntahan ko kaninang mahabang tulay. O, tignan nyo naman ang haba-haba. Diyan po ako nanggaling. So, nandito na po ako sa maiksing tulay. At tignan nyo naman, ang ganda-ganda talaga ditong magtambay. Nakaka-relax yung ano, tanawin. Tignan nyo naman yung tubig dun, oh. Yung reflection ng mga ilaw sa tubig. O, di ba? Ang ganda. Sana po nag-i-enjoy kayo sa mga ibinabahagi kong mga video dito sa aming lugar. Ito po yung tinatawag nilang Sai Kung Public Pier. So, eto na po yung sinasabi kong restaurant na nakikita ko kanina na maliwanag. May pakunti-kunting mga tao. So, upo muna tayo po dito. Pahinga tayo, pahinga. At dito banda, dahil seafoods restaurant, marami tayong makikitang mga lobster na buhay, buhay na buhay po. At hindi lang po yan, maraming maraming aquarium dito ng mga lobster. Ayan, ang dami, grabe. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Wow! Pwede nating hawakan, pwede tayong humawak. Ayan oh, ayan oh, di ba? Ang laki niya, ang laki. Uy! Grabe, ang dami.
Ang dami no, ang laki. Ayan no. Oh. Yan, oh, di ba? Huwag kang tatalon. Yan, binubuhat ko po siya. Pwede po siyang hawakan. Oh, yan. Hinahawakan ko siya. Yan, oh. Oh, oh, di ba? Ang laki. Papakita ko pa yung mga ibang klase ng mga seafoods dito sa amin. At sana po ay nag-enjoy kayo sa aking pag-ikot dito sa Sai Kung Public Pier at dito sa may mga seafoods na ang dami-daming mga lobster. Thank you, thank you so much po. Sana po hindi kayo magsasawa sa mga ipinapalabas ko sa aking YouTube channel. More videos, more subscribers. So thank you po sa inyong lahat.